Yun.
Okay.
Meron yan. Ayan oh. Laki oh. Oh. Dalawa. Ay, karpa bro.
Yo, karpa.
Lalaki bro.
Ha?
Hawakan mo.
May malaki.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Saan?
Ito na. Ayan.
Uy,
Eh, laki, laki.
Ayan.
dadali naman.
Ayun.
Gano'n na naman, oh.
Haba oh.
Dalawa.
Oh.
Grabe. Grabe tinahak ng baha dito, oh. Parang binagyo. Wash out, no? Wash out. Wash out. Mga may dala.
Ah, may mga naliligaw dyan.
Ano mga hito, nabubuhay sila. Lalakad-lakad dito. Oh. Titingin-tingin po kami kasi maraming naiiwan dito malalaking isda. Salo tayo dito. Tulad ng nakaraan, ano naman? Hito. Ayun oh, nakakuha tayo ng ano, silyo.
Ano yan?
Oh.
Abo.
Diba? Oh, pangkaliskis bago.
Abo, bago yan ah. Pwede yan.
Talas.
Talim.
Pwede na to, no?
Oo. Guwasan lang yan.
Talim mo, hugasan lang. Tingnan
Bago pa yan.
Ha?
mo, may pera sa ano, hawakan na kay Pipoy.
Dali natin. Para tayo may pangmagamit pa.
Talas. Oh. Kaliskis.
Pwede na.
Nakakuha tayo ng iba pa.
Talim yan.
Oh, nagana oh.
Oo, ito na.
Hmm.
Talas. Oh. <laughs> May kulay pa.
Talim. Bago pa yan eh. Nakalimutan lang dyan yan.
Mahirap.
Maganda pati ang hawakan mo.
Hmm.
Mahirap nun, matapakan mo, no?
Hmm.
Oo.
Tapos nakatingin nga ng ganyan.
Kaya nga.
Oh.
Maganda talaga may butas.
Talas pa. Ayos pa. Ayun natin.
Salo po tayo sa gilid-gilid kasi maraming isda sa gilid pag baha. Agad.
Guess.
Sige.
<laughs> Ganda ah.
Pupulog naman.
Parang inano mo lang ah.
Parang huli. Ayun.
Ayun, may huli pa oh.
Ano yun? Malaking huli.
May huli siya.
Ano yun? Hindi kumilos pero may ano, may nagwala agad.
May huli pa. Kumalak, kumalabog, kumalaksing.
Kumaluskos. Kumaluskos. Kumaluskos pala sa gubat. Sana hindi po nakawala.
Ayun oh.
Ayun, karpa yata.
Tilapia.
Ayun. Isa. Ano, karpa nga oh. Laki.
Ay, karpa, ang laki.
Laki ang nahuli ko. Oh.
Oh, jackpot bro.
Jackpot nga.
Ang laki ng karpa.
Ah.
Karpa.
Tingnan dito ng jaguar oh. Ayun. Kinain ng aso.
Ang laki.
Ang laking karpa. <laughs> Jackpot. Ay, mahabang karpa yung macho.
Jackpot. Oh.
Ito yung mahal. Kasi walang itlog siya. Oh, padali tayo.
Haba pa yon. Lalo nakabilog, lalong huli yun.
Oh.
Diba?
Jackpot tayo. Bihira po itong karpang lalaki. Ayan.
Lalaki pagpahaba.
Mahaba. Laki niya. Oh.
Hmm.
Oh, haba.
Oh, haba.
Haba.
Kasing haba.
Pag ganyan, lalaki yan.
Kasi nga ba.
Oh. <laughs> kasi kasi
<laughs> Ang laki.
<laughs> Ganun ba daw yun? Ay, sa bagay.
ah, uh, ano?
<laughs> Eh, sa bagay daw.
Na-late ako ah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kasing haba ng ano, nahuli kong dalag dati.
Hmm. <laughs> Kaya kahaba yung dalag na nahuli mo.
Oo.
Late reaction ako ah. Na-late ako doon sa sinabi niyo dalawa.
<laughs> Na late na late.
Hindi ka bumilog yun para pala sa karpa. Sarap niyang ihawin ano.
Nasa gilid lang pala.
Nagilid lang siya eh.
Yan yung hinuhuli po ng mga ano, Indonesia.
Ay, ang maganda.
Mga Taiwanese.
Yung paborito nila.
Paborito nila yung kulay yellow. Ayan, lagay natin, uy. Para baka makawala pa.
Baka makawala pa.
Okay, oh. Oh. Yung ibang karpa, haba, ang laki ng tiyan, ano.
Butchog lang siya. Siguro babae yun.
Pabot ka babae. Ang ganda ng huli natin ah. Kahit konti lang pero first class. Ako bilog ah. Hindi ko magaya si Buddy na nabilog. Bilog dito. Oh, tayo. Kaya, meron dito. Grabe naman salo yan.
Hmm, galing ah.
Hindi ko kaya ito.
Lapit mo pala sa malo bro ah.
Bigat.
Papalipit ah. <laughs>
<laughs> Parang pantalon.
Hindi mo mabilag bro ah.
Isa pa, isa pa.
Meron yan, marami huli yan.
Ang dami pa naman, no?
Puro saba.
Nangingisay na agad eh. Lahat pala yung maliit-liit ang lambat. Yan pala, oh.
Meron.
Isa.
Isa lang. Maliit.
Ah, maliit. Sablay po, di bumilog.
May size pa yung isa.
Para. Saan ka na? Sablay. Tignan natin ulit.
Gis pa. Yung ano, bilog na bilog ba?
Ayun.
Ay, yung karpa.
Kita mo, karpa no?
Laki.
Laki. <laughs> Ipapakita ng buntot eh. Laki. Marami palang karpa rito.
Karpahan pala dyan sa pwesto na yan.
Bilogin mo bro, para ano, mahuli.
Kaso hindi lang mapabilog eh. Ano kaya yan?
Swerte ka ngayon sa karpa.
Ang bigat kasi oh.
Tama ba yung ginagawa? Bibigatan ako. May bato pala.
Ayun.
Ano nga kabady? May bato. Sana hindi pa umaalis yung karpa, no?
Oh.
Yun.
Eh.
Pa, andun pa.
<laughs> Ano pa bro?
Andun pa, bro.
Kumabit eh. Pumasok lang sa gilid.
Yun.
Suotin muna natin.
Sa labas.
Nasa labas pala.
<laughs> Okay.
<laughs> Hulihin natin yung karpa. Papakita ang gila. Ito na yun, ano?
Yan, okay. Yun.
Pumilong ng kadipon.
Dito maganda mag-aagis oh.
O dyan, dyan yung mga isda.
Walang mga bato.
Sana hindi pa umaalis yung karpa. Puro bato ang nararamdaman ko eh.
Dito banda wala. Marami ng bato dyan eh. Malalaki yung mga bato rito.
Ito lang nakakapanghina. Kalaban mo yung bato sa agos.
Wala.
Wala oh. Isa.
Isa lang.
Dalawa.
Lalaki oh.
Ang laki. Lapit na kay Pipoy. Pipoy. Pwede natin tanggalin. Hindi nahuli yung karpa. May bato ba?
Meron.
Parang ano, pakiramdam mo may bato pero tingga pala yun. Dito na po namin tinanggal kasi malayo yung pangpang. Bato pala eh.
Ito siya. Ito pa.
Laglag ka na. Sumabit pa yung ngipin niya eh. Hmm, sumabit yung wisdom tooth niya.
Yun. Ito Yun.
Wala na.
Mga bato na yun.
Grabe mga bato na.
Yun, nagutukan.
No.
Pa pa.
Ito lang kami tagalan eh. Isa pa yan, ano?
Isa pa.
Hmm, saan na yun?
<laughs> Nasa na?
Oh, makulit no.
Wala. Yun.
Yun. Kulit pa po. Nangalo na agad ang kamay ko.
Mabigat kasi yung ano, lambat na yan.
Bigat.
Hihingalin ka talaga dyan eh. <laughs>
Yan sana kung yung talagang maramihan, no? Isang bantol mo, isang timba.
Oo.
Dito na sa gilid bro, marami.
Sa gilid, no?
Kaya gumit na, maraming bato.
Ayaw nila sa ano pati, isda. Ayaw nila sa gitna, malakas ang agos.
Dala-dala din sila.
Dapat yung mga
Hmm. Malalaki pa eh.
Okay.
Mga pa yung huli oh. Kaligaw pa.
Okay. Ito. Gilid-gilid lang ba din, no?
Hmm, gilid-gilid lang. Okay.
Grabe.
Iyan.
Grabe ano yan, bigat.
Heart, heart.
Di kaya. <laughs>
<laughs> Hindi kaya ngagis ah.
Ah, grabe yung hagis, para pare-parehas ang design.
<laughs>
May tangkay. Nanibago po ako sa lambat. Kakapain ko pa yung ano nito.
Ayun, meron malaki bro. Ayan oh.
Malaki. Oh, nasa gilid nga sila.
Oh.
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 Eh.
Pula-pula yung labi oh.
Wala, laki. Laki, dalawa.
Ang dalawa.
Ito nga, maganda rin.
Hmm.
Eh, yo po. Nakakaligaw pa.
Bibig, nabibig.
Para sigurado.
Hmm, madulas pala pagpuwit. Yeah.
Yan.
Ang laki.
Sarap nito.
Wala.
Wala. Ligaw pa.
Ah.
Ayun.
Ito, wala pala. Dahil na rin natin.
Wala yan.
Laki-laki na naman eh.
Wala.
Uy!
No!
Hmm, sayang.
<laughs>
<laughs> Natapon pa.
Natapon pa yun isa.
Maliit naman yun eh.
Wala, nakita.
Hindi naman kalakihan. Ito pa. Yan, gilid pa. Sa gilid sila eh.
Sa gilid lang yung mga yan.
Yan, dagdagan po natin mga, dagdagan natin ng mga dalawa.
Isa lang.
Piraso. <laughs> Isa lang.
<laughs> Mga lima.
Ilan na yan? Lima.
Puro malalaki naman to. Solid naman.
Lalaki, saka yung karpa.
Solid.
Solid. Hindi ko makuha pa itong lambat nila, buddy.
<laughs> Ikaw, ikaw ang bumili niyan.
Bigat.
<laughs>
Yung isa nakapako na eh.
Pero mahaba din yun ah. Yun yun.
Mahaba rin, pero nakapako na yung kanyang timbang. As bagay, tagal din natin hindi nag ano eh, fishing.
Ayun.
Ibis kami. Dito.
Yun.
Huli ang ibon.
Ibon.
<laughs> Pagpatak niyan.
Hila.
Malalim na. Tumaas na ang tubig.
Oh. Galing dyan yung hito eh. Kadalag. Oh, huli na sila. Gumanon.
Dito sa side na to, mababa lang to.
Pag wala, dagdagan na lang ni Pipoy.
Meron yan. Ayan oh. Laki oh. Oh. Dalawa. Ay, karpa bro.
Yun, karpa.
Lalaki bro.
Ha?
Hawakan mo.
May malaki.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Saan?
Ito na.
Eh, uy,
Ayan.
Ang laki, laki.
Ayan.
dadali na naman.
Ayan.
Ganun na naman, oh.
Haba oh.
Dalawa.
Oh.
Grabe.
Ito sa gilid.
Hindi tayo, baka mawala.
Sa gilid tayo, mawala.
Laki.
Ganun na naman, oh.
<laughs>
Galing ko.
Sa gilid lang sila.
Bira po ito, hindi pa. Laki pa sa karpa.
Haba ulit.
Ha?
Haba.
Apa, mga ano, mga lalaki.
Nasa gilid lang sila.
Tama na tayo nila.
Ihaw na sila ron, no? Ah, masarap mag-ihaw dito sa gilid ng ilog, ah.
Mag-ihaw tayo.
Ah.
Mag-ihaw tayo.
Oo.
Ang laki nga pala.
Lapad.
Ang laki pala.
Haba rin.
Swerte. Ang lalaki ng huli mo, bro.
Swerte yung ano, nawala na akong pag-asa eh. Pala, nandun pala, nagtatago lang.
<laughs> Nandun pala.
Ah, mag-asawa yan. Ay hindi, lalaki parehas eh.
Magkumpare.
Tropa yan.
Oh, grabe yung karpang masarap to, yung lalaki.
Ah, laki.
Oh.
Hindi tawan sila oh.
Naglilisawan, baha. May kunin.
Hindi.
Flex ko po sa inyo mamaya yung dalawang karpa.
Hmm.
Nakahuli ka na po ng karpa, no?
Meron na.
Yung mga ano, mga punggok.
Ang laki.
<laughs> Kung pala.
Matataba. <laughs> Nakakahuli din naman, mga punggok lang. Yung mga haba, nahaba pala yung ganyan.
Ba, oh.
Gamitan na nahuli ko dyan, mga matataba lang.
Mga ibang bilugan ang tiyan.
Bilog lang.
Silip natin. Pwede na. Tingnan natin yung karpang isa.
Hindi sa lalim. Sa gilid ng ano.
Ang laki. Ang laki nila. Ibang klase. Magkasing laki yata. Ayan po yung huli kong karpa, oh. Grabe, jackpot. Tathumbnail natin. Hindi kaya. Ayan. Diba kita?
Yun oh, laki. Mahaba.
Laki.
Dalawang karpa po, oh, na malaki.
Haba.
Siguro isa po rito yung mga humigit kumulang.
Ah, kulang kulang.
Kulang-kulang.
<laughs> Uh, baka ihaw po ito. Kung ano magawa namin dito. Tapos yung bahala kung pagbibili namin, oh, ihaw.
Lalaki.
Uwi na to. Sol, jackpot. Thank you kay Pipoy, sa kay Buddy, sa pagsama sa amin. Kami po magkakasama lagi at habang wala yung mga kasama namin.
Ayun.
Sige po. Yan, magandang gabi po sa inyo lahat. Nakauwi na ako sa bahay pala. At ngayon nandito ako sa Bubo. Yan. Bibili tayo ng sapatos. Titingin ako ng sapatos na pantrabaho po rito kasi sira na yung sapatos ko. So tara po. Yan, tingin tayo ng sapatos dito. Ang dami na nilang tripod uli, oh. Ay, pamingwit pala to. Ito pa rin yung ano, yung ano ko napili dati. Tingin tayo sapatos. Pantrabaho. So, may mga sapatos dito eh. Kung may kasya sa atin. Jordan. Ito kasi mahal pa to, one three. Ay, one three na lang. Dati one eight. Sukatin natin. <clears throat> Bulok na yung sapatos yung isa. Jordan. Nakamit na siya na. Chicken mo natin. Pick. Sakto sa akin. Maganda pa siya. May box pa. Pick. Matagal na to eh. Para sa akin. Ay, baka siya.
Tingnan muna natin. Sakto sa akin. Ang size po niya ay, ang size nito? Original po ito. Kompleto pa oh. Mayroon pa nito. Ano to? Ah, may ano pa. Oo, kung ano to. Meron pa nitong pangkulay. Yung kasing sapatos ko po, ano yun, binili ko lang sa latag-latag dati. Safety shoes talaga. Mura na to. Takbo niya i-pick. Dati siyang ano, one eight to dati. Haba na. Oops. Ito, magkano kaya to? Ay, maliit sa akin to. May Jordan dito. Magkano yung Jordan? six hundred na lang oh, Jordan. Parang aliit. Ay, maliit. Maliit sa akin. Six, ano lang sana oh. six hundred. Ay, yung iba ano. Ito po, pila. Pila, two hundred. Ang babae ito. two four naman to. Mas mag maganda kasi safety shoes. Eh, safety shoes po rito, tingnan ko sobrang bigat. Ako naman, di ako masilan. Magtatrabaho lang. Sana oh. Lugar na mga init ng tubig. Kasi nahirapan ako mag-init ng tubig. Meron ng bago. Ayan, two fifty. Ito, mayroon pong bago. Oh, two fifty. Itong isa yung gusto ko eh. Kaso ito, ano naman to? four hundred. Oh, two ninety-nine. Lagi kasi ako nagkakape eh. Ito, madaling hugasan ito. Yan, bili rin po tayo extension. Yan, extension bilhin ko. Tibay naman po itong extension bilhin natin. Ah, one hundred po siya. Yan, hindi ko po binili itong sapatos. Ah, hanap na lang po tayo ng safety shoes sapagkat puti din po siya eh. Yan, pauwi na tayo. Hindi natin nakuha yung sapatos. So hanap tayo sa iba. Ah, siguro sa ano po, sa Taichung na lang siguro mga next time.